Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'in wa ilayhi natawakkal. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang paksa na nais kong talakayin bi'idhnillah ay kung papaano Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in wa ilayhi natawakkal. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang paksa bi'idhnillah na nais kong talakayin sa inyo ay ang tungkol sa kung papaano ang pakikitungo ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga hindi Muslim. Matapos ang paglipat ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Madina at ang kasunod na pagtatag ng Estadong Islamiko doon, ang mga Muslim ay nahaharap sa isang katotohanan na kinakatawan ng presensya ng mga Hudyo doon, kung saan ang tatlong tanyag na tribo ng mga Hudyo, ang Banu Qaynuqa, ang Banu An-Nadir, at ang Banu Qurayza, noong panahong iyon ay hindi maikakaila ang kanyang lakas pang-ekonomiya at relihiyon. Nakita ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ang pangangailangan ng pag-aayos ng relasyon sa presensya ng mga Hudyo sa paraang magagarantiyahan ang kanilang mga karapatan at ihayag sa kanila ang kanilang mga tungkulin sa nagsisimula pa lamang na Islamikong Estado. Ang Madina o ang pinagkasunduan sa Madina ng Propeta sallallahu alaihi wasallam kasama ang mga Hudyo ng Bani Auf ay lumitaw bilang isang tunay na saksi at patunay ng pagpaparaya at pagkilala ng Islam sa iba, at maging ang panawagan nito para sa pakikisama sa mga hindi Muslim sa malinaw na pundasyon, pangangalaga sa mga karapatan ng lahat, gayon din ang pagpapataw ng mga tungkulin sa kanila. Alinsunod dito, ang dokumento ng lungsod o pinagkasunduan ay batay sa mga sumusunod na pundasyon. Una, kalayaan sa paniniwala sa Islam. Pangalawa, kalayaan sa paggamit ng kanilang pananalapi. Pangatlo, pakikipagtulungan sa pagprotekta sa bayan kung sakaling magkaroon ng digmaan. Pang-apat, ganap na hustisya. Panglima, pagpapayo ng kabutihan at pakikitungo ng may kabaitan.
Dapat pansinin na tinukoy ng nasabing kasunduan ang mga pangalan ng iba't ibang tribo upang ito ay maging pagbubuklod sa lahat. Binanggit ang mga tribo ng Hudyo ng Banu An-Najjar, Banu Al-Harith, Banu Sa'ida, Banu Jashim, Banu Tha'laba at Banu Aus. At tungkol naman sa mga kasunduan na sa tatlong tribong Hudyo, ang tribo ng Banu Qaynuqa, Banu An-Nadir at Banu Qurayza, walang mapanghahawakan na paghatid ng kanilang mga detalyadong sugnay kahit na ang mga mananaliksik sa talambuhay ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ay nagpapatunay na ang mga ito ay parehong mga sugnay na nilalaman sa dokumento ng Madina. Ang sugo ay tinatrato ang mga hindi Muslim na may habag at pagpapatawad. Isang babaeng Hudyo na gustong patayin ang sugo sallallahu alaihi wasallam sa pagbibigay nito ng isang bahagi ng tupa na may lason at kinain niya yon. Pagkatapos ay nalaman ng propeta sallallahu alaihi wasallam na ito ay may lason, kaya dinala nila ang babae sa kanya at ipinagtapat niya ito. Inamin ng babae na nilagyan niya ng lason. Nais siyang patayin ng mga sahaba, ng mga kasamahan ng propeta sallallahu alaihi wasallam, ngunit tumanggi ang propeta sallallahu alaihi wasallam at pinatawad siya. So ganito ang pakikitungo ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga nagkakasala sa kanya hanggat hindi nadadamay ang Allah subhanahu wa ta'ala. Nandun ang kanyang pagpapatawad sa mga tao. Isinalaysay ito ni Imam Muslim sa kanyang sahih sa otoridad ni Anas bin Malik, kalugdan nawa siya ng Allah. Sinalaysay din ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanyang mga sahaba nang ipadala sa kanya ng Allah ang anghel ng mga bundok kasama ni Jibril alayhi salam. Nang ang sugo ay tumungo sa Taif upang mag-anyaya sa mga tao doon sa Islam, ngunit hindi nila ito tinanggap, bagkus inutusan ng mga may mga edad doon, mga matatanda, mga bata, na siya ay batuhin at nasugatan ang propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya ipinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala ang anghel ng kabundukan upang sumunod kung ano ang ipag-uutos ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Ngunit sa halip na sinabi ng mga anghel na ito, kung gusto mo, Muhammad, ay ibabagsak namin ang dalawang bundok na nakapagitan sa lugar na ito. Ngunit sa halip, sinabi ng sugo sallallahu alaihi wasallam na umaasa ako na ang Allah ay maglalabas mula sa kanilang mga inapo ng mga sasamba sa Allah lamang na hindi magtatambal sa kanya ng anuman.
Ganun din ang paanyaya ng sugo sallallahu alaihi wasallam sa mga tao ng ibang relihiyon. Ang sugo sallallahu alaihi wasallam ay nakikitungo ng mabuti sa mga tao ng ibang relihiyon. Dati siyang kumukuha ng pagkain sa isang Hudyo at isinangla ang kanyang baluti bilang kapalit. Siya rin ay nakikipagkasunduan sa kanila at hindi pinilit ang sinuman sa kanila na magbabalik loob sa Islam kahit na siya ay natatakot para sa kanilang kapalaran sa kabilang araw. At ang kanyang panawagan sa kanila ay limitado sa pagtrato sa kanila sa pinakamahusay na paraan na nag-iiwan sa kanila ng ganap na kalayaan sa pagpili ng kanilang relihiyon at paniniwala. Walang pilitan dito. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagsabi, "Faman sya'a falyu'min wa man sya'a falyakfur." Kaya sino man ang nagnanais, hayaan siyang maniwala, at sino man ang nagnanais, hayaan siyang hindi maniwala. Ang pakikitungo ng sugo sallallahu alaihi wasallam sa mga apostol at mga pinuno, mga mensahero mula sa ibang mga tribo. Ang pakikitungo ng sugo sallallahu alaihi wasallam sa mga pinuno ay nailalarawan sa pamamagitan ng diplomatikong pagiging sopistikado gaya ng malinaw na nakikita sa kanyang mga liham sa mga hari at pinuno. Binigyan niya ang bawat isa sa kanila ng paggalang at pagpapahalaga. Anuman ang hindi nila pagkakasunduan sa kabila na meron silang hindi pinagkakasunduan, andun pa rin ang paggalang ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya nagpadala siya ng mensahe sa Romanong Kaisar na nag-aanyaya sa kanya sa Islam at tinawag niya bilang dakila ng mga Romano. At tinawag niya si Khosroes bilang dakila ng mga Persian at si Al-Muqawqis bilang dakila ng mga Kristiyano at ang Negus bilang dakila ng mga Abyssinian. At ang bagay ay hindi tumigil doon. Bagkus ay pinarangalan niya ang mga mensahero at mga delegasyon. Tinanggap sila ng mabuti at binigyan sila ng mabuting pakikitungo at naglaan ng mga matutuluyan para sa kanila. Inirekomenda niya ang pakikitungo sa kanila ng may kabaitan tulad ng sinabi niya, sallallahu alaihi wasallam, ibigay sa delegasyon ang parehong paraan na pakikitungo ko sa kanila.
Nakitungo ang sugo sallallahu alaihi wasallam sa mga hindi Muslim ng may kabaitan. Ang relasyon ng propeta sa mga hindi Muslim ay nasa mas mataas na antas ng kapayapaan at pagkakaisa. Umabot na ito sa yugto ng pagkamakatwiran at ang katibayan nito ay ang kanyang matuwid na pakikitungo sa alipin na isang batang Hudyo sa kabila ng katotohanan ng propeta sallallahu alaihi wasallam ay kumakatawan sa pinakamataas na otoridad sa Madina al-Munawwara. Subalit, binisita niya noong ito ay nagkasakit at inanyayahan siya sa Islam. Kaya siya ay nagbalik loob sa Islam. Isinalaysay ito ni Imam Al-Bukhari na nagsabi, isang batang Hudyo ang naglingkod sa propeta sallallahu alaihi wasallam at siya ay nagkasakit. Kaya't ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay pumunta upang bisitahin siya. At siya ay naupo sa kanyang bandang ulunan at sinabi sa kanya, maging isang Muslim. O inanyayahan ng propeta sallallahu alaihi wasallam ang batang ito na isuko ang kanyang sarili sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya tiningnan ng bata ang kanyang ama, sinabi niya sa kanya, sinabi ng ama sa bata, sundin mo si Abul Qasim. Ang Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam ay isa sa mga palayaw ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya nang lumabas ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay pinuri niya ang Allah subhanahu wa ta'ala na nagligtas sa bata mula sa apoy. Inutusan din niya ang mga Muslim na maging matuwid. Ang isinalaysay tungkol dito ay ang pagbisita ng ina ni Asma bint Abi Bakar sa kanya. Radiyallahu anha, inutusan ng propeta sallallahu alaihi wasallam si Asma na sumama sa kanyang politesta na ina, na hindi niya pinigilan ang ina na pumasok sa Madina. Na inutusan siya ng propeta sallallahu alaihi wasallam na huwag pigilin, although polytheist ang kanyang ina, eh hindi mananampalataya, hindi siya inutusan na pigilan. Ganon din na ang sugo sallallahu alaihi wasallam ay nakikipag-ugnayan sa ekonomiya, panlipunan at pang-agham sa mga di-Muslim. Nakitungo ang sugo ng Allah sallallahu alaihi wasallam sa mga di-Muslim sa kanyang buhay sa iba't ibang aspeto. Nakikipag-ugnayan siya sa mga Hudyo sa pamamagitan ng pagbili at pagbebenta sa mga di-Muslim at tinanggap niya ang regalo ng Al-Muqawqis at Ang regalo ng Khusraw. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ay mahusay din sa kanyang pakikitungo sa kanyang mga kapitbahay na Muslim at ganun din sa mga hindi Muslim. Isang halimbawa nito ay nabanggit na dati nakaraan ang hadith na kanyang pagbisita sa batang Hudyo bilang karagdagan sa katotohanan na siya ay nagbibigay ng pahintulot na tumanggap ng kaalaman mula sa mga hindi Muslim at makinabang dito tulad ng mga agham ng medisina, agrikultura at iba pang mga bagay. At ang mga Hudyo ay nagsasaka ng Khaybar kapalit ng kalahati ng kinikita nito. Ang mga prinsipyo ng Islam sa pakikitungo sa mga hindi Muslim. Ang Islam ay isang relihiyon ng pagpaparaya at ito ang batayan ng ugnayan sa pakikitungo sa mga mapayapang hindi Muslim. Batay sa mga salita ng Allah na makapangyarihan sa lahat. Mahal ng Diyos, mahal ng Allah ang mga makatarungan. Ibig sabihin, ang kanilang pagtrato ay batay sa katwiran, pagiging patas, at magandang pakikipag-usap. Pinahihintulutan din ng Islam ang pagkain mula sa kanilang mga kinatay na hayop at ang pagtatag ng mga relasyon sa pag-aasawa sa kanila bilang karagdagan sa obligasyon na protektahan sila mula sa anumang pagsalakay o kawalan ng katarungan na sumapit sa kanila habang sila ay nasa isang pakikipagtipan o dhimma ng mga Muslim. Sila ay kasama doon ang pagbibigay ng proteksyon sa kanila. Ang mga utos ng Sugo sallallahu alaihi wasallam tungkol sa mga tao at ang mga pakikipagsunduan dito sa Islam. Dapat pansinin na ang maliwanag na mga katayuan sa pakikitungo ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa mga tao ng Dhimma na ang ilan sa mga ito ay naunang nabanggit ay nagmula sa itinatag na pagkakapantay-pantay sa Islam, na ang pagkakaiba sa pagitan ng mga paniniwala ng mga tao ay bumubuo ng isang pagkakataon para sa dialogo upang maabot ang isang pagkakasundo. Malayo sa karahasan at hindi makatarungang pakikitungo at batay sa pangunawa sa sunna ng mga pagkakaiba sa pagitan ng tao. Pinahihintulutan ng Islam ang pagkain at mga regalo mula sa mga Ahlul Kitab o mga angkan ng kasulatan at pinahintulutan ang pagpapakasal sa kanilang mga kababaihan.
Hindi lihim kung ano ang pinagkatiwala ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa mga tao ng Najran, na mayroon silang proteksyon ng Allah at proteksyon ng sugo ng Allah sa kanilang kayamanan at relihiyon. At ito ay bahagi ng sunnah ng propeta sallallahu alaihi wasallam na igalang maging ang libing ng kanilang mga patay. Sa authentic na hadith, ang sugo sallallahu alaihi wasallam ay tumayo nang dumaan ang isang libing bilang paggalang doon sa namatay. Nung siya ay tumayo, sinabi sa kanya ng ilan sa mga sahaba, ito ay libing ng isang Hudyo. Kaya siya ay nagsabi, sallallahu alaihi wasallam, hindi ba ito ay isang kaluluwa? Ang sugo ng Allah sallallahu alaihi wasallam ay nagpayo sa mga gagawa ng mga kontrata o pagkakasunduan na nagsasabi, sino man ang gumawa ng kasamaan sa isang tao na gumagawa ng isang pakikipagkasunduan sa atin o minamaliit siya o nagpapabigat sa kanya ng higit sa kanyang makakaya o kumuha ng isang bagay mula sa kanya nang wala ang kanyang pahintulot, ako ay kanyang magiging tagapagtanggol sa araw ng pagkabuhay na maguli. Isa sa pinakadakilang bagay na itinuro sa bahaging ito ay kung ano ang tunay na napatunayan na ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay mahigpit na binantaan ang sinumang pumatay sa isang nakikipagkasunduan mula sa mga tao ng Dhimma. Sa hadith na isinalaysay ni Al-Bukhari at isinalaysay ni Abdullah bin Amir, ang sugo ng Diyos ng Allah subhanahu wa ta'ala ay nagsabi, sallallahu alaihi wasallam, sino man ang pumatay sa isang nakipagkasunduan sa atin ay hindi maaamoy ang bango ng paraiso at ang bango nito ay matatagpuan sa layo na 40 taon. So makikita natin na ang pamamaraan o ang pakikitungo ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam sa mga hindi Muslim. At ganun din ang kanyang pagbibigay galang sa kanilang mga patay na andun ang kanyang respeto. At ganun din na ang pagbibigay din niya ng proteksyon sa mga dhimma o mga taong nasa proteksyon sa ilalim ng pamamahala ng mga Muslim.
Hanggang dito na lamang, maraming salamat. Nawa ay gantimpalaan kayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu fikum sa inyong pakikinig at panunood. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.